Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. If I should call you up, invest a dime, and you say you belong to me and ease my mind. Imagine how the world could be so very fine, so happy together. I can't see me loving nobody but you for all my life. When you're with me, baby, the skies will be blue for all my life.
Sa kahon ng ano, yung ano.
Me and you, and you and me, no matter how they toss the dice,
Oo eh.
Hindi na nga, pinaano lang nila yung pagdadala.
it had to be. The only one for me is you, and you for me, so
Maganda.
Eh kung may ano nga lang, mas maano yung di bitbit eh, naka-post na ano.
happy together. I can't see me loving nobody
Yung parang sidecar.
Ah, nakasakay sa tricycle.
but you for all my life.
Bit-bit.
When you're with me, baby, the skies will be blue for all my life.
Nung tumanggal siguro.
Me and you, and you and me, no matter how they toss the dice, it had to be.
Aba, ba't hindi kayo umiiyak? <laughs>
The only one for me is you, and you for me, so happy together.
Sa lahat naman ng libing, kayo yung tawa ng tawa. Oh, iyak muna para maganda yung ano natin. <laughs> Para maganda yung video.
<laughs> Aba, hindi makakarating sa ano, sa may papudo, may paatras. <laughs>
Pwede pala eh, paso, paso lang, pwede na rin.
Oh, di ba? Yan, mga ano, ayan, kung paano
Lagyan mo ng lupa, ano.
O, kakanta. <laughs>
Saan yan, ano na?
Kakanta ba ng No Other Love?
Diretso. Diretso na, dyan, dyan. Dyan sa bungad. Kung mahuhulog.
Payong mo na, grabe. Gwapo ni Derek.
Ay, ang kandila. Dito ka. Ay, tataas nga pala yan. Ano? Diyan na sa baba. Di pagkagagamitin nila. Saka yan. Yan, lalagay ko sa may... Yan lang, yan lang. Yan. Babagsak yan, babagsak.
Sasara daw, kakapit si Bayad, papasok ko.
Ah. Sige. Ah. Sasara nyo na? Ah, sige, sige.
Bukas yata.
Halika kayo, dasal muna tayo bago kain.
Okay.
Halika kayo.
Pawisan ba kayo?
Nagminandal ba kayo?
Kami na, pinapawisan dito.
Oh, kain. Pwedeng kumakain habang nagdadasal. Ito, ito, oh. Kuha kayo.
Oh, Merlin, kuha daw. Ha?
May laman pa ba? May laman pa ba? Ah, ah.
Papainit na din kaya. Nakabilad na eh. Pabilad na.
Ah, ah, ah. Ate Bea.
Ayun, ayun. Ay, kuha, Merlin.
Hindi, ito ba ito?
Why? Baka Naku, basa na dyan, oh.
Ah, ah.
Baka madulas.
Ano yung kaya? Ah, ah.
Sasara.
Sasalan. Ito pa, oh.
Tatay.
Oh, kuha kayo.
Ayan yung ano.
Oh, oh, oh. Bigyan mo si Boy. Bigyan mo lahat. Okay.
Oh, hindi kita makahanap.
Kuha kayo, kuha. Ayun, ayun si Kuya Ben. Si Kuya Ben, bigyan mo na isa.
Ba't tayo mo
Albi, I, JC, si Kuya Ben. Albi, I, JC, si Kuya Ben. Okay. Okay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Pagsisisi. Panginoon kong Hesu Kristo, Diyos na totoo at tao namang totoo, lumikha at sumakop sa akin.
Baby, the skies will be blue for all my life. Me and you, and you and me, no matter how they toss the dice, it had to.